Usap-usapan ngayon ang tungkol sa pagpapahinga umano ni Kim Chiu bilang host ng It's Showtime. Kumalat kamakailan ang balita na nagpaalam na raw siya sa programa. Ayon sa chismis, may pinagdadaanan umano siyang personal na problema. Naging emosyonal pa raw ang mga kasama niya nang siya ay nagpaalam. Maraming netizens ang nalungkot sa balitang ito. Ngunit sa isang panayam, nilinaw mismo ni Kim Chiu ang isyu. Ayon sa kanya, hindi totoo ang balitang iiwan niya ang It's Showtime. Ang katotohanan ay magiging abala lamang siya sa ibang proyekto at personal na gawain. Hindi raw niya matatawaran ang saya at pamilyang nabuo sa noontime show. Dagdag pa niya, parte na ng buhay niya ang pagiging host ng programa. Maraming netizens ang agad na natuwa sa paglilinaw ni Kim. Para sa kanila, malaking bahagi ng kasiyahan ang dala niya sa entablado. Kilala si Kim bilang masayahin at nagbibigay aliw sa madlang people. Kaya naman hindi maiwasan ng ilan na mangamba nang kumalat ang maling balita. Sa huli, pinatunayan ni Kim na mananatili siyang bahagi ng It's Showtime habang kaya niya.